Tara na guys, samahan nyo kami. Pupunta tayo sa may Balestier kasi nga nag-crave kami ng Bak kuh teh. Ayan na nga. Nilakad na lang pala namin guys kasi nga gusto ni Rob na may exercise. Sabi niya 10 minutes lang daw pero nagoyo niya ako. 25 to 30 minutes pala yung layo sa amin. So ayun na nga guys, isa to sa pinupuntahan dito sa may Balestier. Ayan, meron siyang famous hawker dito. Ayan. Ayan si Rob, naka-backpack kasi dapat bibili kami sa may FairPrice. Ayan. Yan yung Balestier Bak kuh teh. Ayan, isa sa pinaka-famous na kainan ng Bak kuh teh dito sa Singapore, located at Balestier. Ayan guys. Pasok na tayo sa loob habang si Rob namimili na ng table kung saan kami uupo. So ayan guys. Pagkapasok mo siya sa loob, maganda yung ano niya, sobrang linis. 24 hours pala sila dito guys. Ayan. Isa sila sa sikat na sikat na kainan ng Bak kuh teh dito sa Singapore guys. So ayan guys, marami kang pagpipilian sa menu nila. Pero syempre, pinuntahan namin ay ang original na classic Bak kuh teh nila. So ayan guys, masarap siya dito. Ayan, kung gusto mo lang naman na magdagdag ng mga iba-ibang putahe, marami na sila dito guys. So 24 hours silang ano, bukas. Ayan po, habang pumipili pa si Rob ng idadagdag sa order namin. So, ayan siya guys, ang classic Bak kuh teh. Meron din silang premium loin ribs. So, ayan na nga. Nagtatry pang mag-upsell si ate sa amin kaso hindi kasi kami palakain ng madami. So, ayun na nga guys, kompleto din yung kanilang mga choice of sauce. Ayan. Alam nyo naman, mahilig ako sa spicy. Ayan yung in-order namin. Classic. Dalawang classic na Bak kuh teh plus sweet and sour na pork. Ayan. Konti lang din kasi kumain si Rob. Unlimited pala yung soup niyan, guys. Ayan. Sweet and sour pork. Siyempre, hindi mawawala ang kanin. Ayan siya, guys. Kahit pa manawa ka sa soup niyan, guys. So, ayan. Tikman na natin. Check muna natin, guys. O, ayan. Sobrang sarap dyan, guys. Kaya, huwag niyong kakalimutan na puntahan at dayuhin ang Balestier Bak kuh teh kasi isa to sa pinaka-famous na dapat ninyong subukan kapag nandito kayo sa Singapore. So, yun guys. Dahil nga sarap na sarap ako, wala munang diet-diet.
Sarap na sarap si ate girl.